Hi, ma'am, sir. Mag-hi muna kayo dito. Ayan. Maraming salamat. Ayan si ma'am. Isa na rin siya sa mga subscriber at viewers ko, mga kalablab ko ba. Maraming salamat sa 8,170 subscriber. Isa ka na doon, ma'am. Sir, yes. Sila na rin yan. Bumili lang naman sila ng iPhone 12 128 GB factory unlock. Dito yan mismo sa store namin dito sa Green Hills Shopping Center, second floor. Stall number U4. Bali yung price update ngayon ni iPhone 12 is 21,300. Meron na siyang kasamang gift box, mga kalablab ko. San ka pa? 21,300. Meron na siyang kasamang gift box. Factory unlock na, meron na rin warranty. Pero lablab ko, yung iPhone 12 na yan is second hand yan. Hindi yan brand new. So yung price update niya ngayon, ngayong araw na to is February 6, 21,300. Meron na siyang kasamang gift box. Yung laman naman ng gift box, mga kalablab, is meron siyang charger, merong earpods, merong MagSafe, merong magnetic charger, and then meron siyang power bank. Yan, nagbibilang si ma'am sa kanyang milyones. Magbabayad na siya ng iPhone 12. Ito yung iPhone 12, mga kalablab. Meron tong available color and then merong purple, white, blue, black, at saka itong green. Merong 256 GB, merong 128 GB. Yan si iPhone 12. Kung gusto mong mag-upgrade ng phone, dito ka na sa store namin para mas masaya. At syempre, love love ko, kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para mas masaya. Pwede kang tumawag or mag-text sa 0995-736-4300 and then sa 0975-823-8526, mga kalablab. Ako nga pala si Sarana Alawi. Maraming salamat sa panonood, kalablab. At tanungin pala natin si ma'am. Anong masasabi niya sa kanyang mahiwagang iPhone 12 Pro Max? Pwede kang mag-try dito. Pwedeng unlimited reset yan, mga kalablab ko. Pwede mo na rin itry ng bonggang-bongga. Pwede ka na rin dito matulog sa kakatry. Sawa, ano ba yan, nabubulol na naman tayo sa pagsasalita. Pasensya naman. Siguro ganun na talaga ako. Medyo bulol. Pasensya na, mga kalablab. Maraming salamat sa panonood, mga kalablab ko. Siyempre, sa mga naghahanap ng mura at legit na mga iPhone, dito lang yan sa store namin. Ngayon, tanungin natin si ma'am sa kanyang mahiwagang iPhone. Ma'am, mag-subscribe ka sa aming channel.
Ah, sure po.
Yes. At saka, anong masasabi mo dyan sa phone na binili mo dito sa store namin, ma'am?
Ay, ang ganda. Sulit na sulit, guys. Bili na kayo.
<laughs> Maraming salamat. <laughs> Maraming salamat, ma'am. Okay.